Ito ang Davilan Food Park sa Carmona, Cavite. Isa sa pinakamalaki at pinakapinupuntahan ng mga tao dahil marami silang ino-offer na iba't ibang klaseng pagkain katulad ng
Kwek-kwek, isaw, Hungarian hotdog, pansit bato at marami pang iba.
And by the end of this video ay sasabihin ko sa inyo kung anong pinakamasarap at pinakasulit para sa akin. Pero sa ngayon, excited na ako. Food trip na tayo. Let's go! Okay guys, so ito ay isang mahabang na street na puro iba't ibang klaseng pagkain parang inapuntahan namin sa Siargao. At at the same time, maganda yung view namin dito sa likod. May mga baka, at saka yung fresh air na may konting tayo. At maganda yung view, parang nakaka-relax talaga. So excited na ako kung anong mga pagkain in-offer nila dito. Kasama ko dito rin syempre, walang iba kundi si Jim, ang ating lagi kasama sa food vlog. At nandito rin ang native ng Cavite na ngayon na si Blair.
Hello, what's up?
Welcome back.
Hello po.
Yan.
So ako po yung nagpadayo kay Aga dito. Let's go, Carmona. Let's go.
Oh, at saka si Jepoy, syempre food vlogger din.
Taga dito yan.
Taga dito yan!
Kaya nga, taga dito na rin.
Taga dito yan. Ako eh, tubong Carmona.
Ah, Tubong Carmona! Ano lang to, ano lang to.
Walang hamo eh, talaga naman eh.
Okay guys, so unahin natin ang pancake, Siomai and Pancakes by Paresan ni Ethan. So, magkano po yung pancake nyo, Nay?
Fifteen twenty.
Isang twenty na pancake.
Cheese overload.
Ah, sige.
May cheese overload daw sila, guys.
twenty pesos po yun, may cheese overload na. Wow! So, ang pancake nila dito is twenty pesos, may cheese overload na. Tikman natin. At dahil tagtipid kami, ay tigi isang kagat lang muna kami sa pancake kasi marami pa kami pupuntahan.
Breakfast to.
Yes.
Kaya bawal mabusog agad. Pancake nila twenty pesos, pancake overload with cheese and condensed milk.
Oh. Sad. Oh, may kondensada. Diabetic tayo. Ipapasa ko na lang sa So, pang ano tayo?
Ipapasa ko kay Jepoy. Ang ating food vlogger si Jepoy muna. Oh.
O sige, o sige.
Pakitaan mo kami yung tunay na food vlogger.
One, two, three.
Ay, ang sarap! Best, ayoko, ang sarap. Pero ang sarap niya, best.
Grabe, masarap.
Ang sarap pala pag kumakain ng ganun.
Masarap siya. Lalo na pag bagong luto. Ano masasabi mo?
Mainit tas masarap. Lasang.
Pancake. Tsaka yung texture niya, fluffy siya, fluffy.
Fluffy.
Galing. Yeah, yeah.
At saka maganda yung combination niya na merong sinamang cheese tsaka condensed milk.
Tsaka may chocolate, di ba?
Wala chocolate yan.
Walang chocolate yun.
Nakain ko.
Sa laway niya yung chocolate.
Ano?
Pero masarap siya, maganda yung pagkaluto niya, guys.
Kitang-kita po.
As usual na normal na pancake, pero maganda yung mga hinalo niya. At saka, ang daming tao dito. Masaya yung vibe dito. Tama ba? Walang energy! Masaya yung vibe dito, tama ba? Yun. Kung ikaw bibigyan mo rating, ilan to?
One, eight.
For me, seven point eight.
Ito, ikaw.
Mga ganun, mga seven, seven din. Mm.
Mm.
Eh,
Matamis, ang sarap. Ang sarap ng pagkatamis. Maalat yung cheese, matamis yung condensed milk. Tamang sa pancake, ang ganda ng combination. Okay guys, sorry, medyo nagabihan tayo kasi marami nagmamahal sa atin dito. Pero, sobrang dami.
sobrang dami.
Pero ito yung second na pupuntahan natin. Yung usual na tusok-tusok, yung mga street food kasi syempre hindi mawawala ang street food sa mga ganitong food vlogs natin. Meron silang isaw, cheese stick, kwek-kwek, tsaka dugo. Kakaiba yung dugo nila, no? May coating. ten pesos, ten pesos, twenty-five pesos, tsaka ten pesos. So, guys, kasi medyo crowded kanina, lumipat muna kami ng pwesto.
Yes.
Again, ulitin ko, ito yung mga binili namin. This is all one hundred pesos. Meron tayong fried isaw, atay, three for twenty-five pesos tong atay. Kwek-kwek is five pesos per stick. Ay! Ay! Yung, yung atay! Kwek kwek, twenty-five pesos. Cheese stick, ten pesos per stick. At yung dugo nila ay ten pesos.
Oo.
Oh, so tikman na natin guys.
Okay.
Una muna ako. Siyempre favorite ko kwek kwek.
Ah, uh, kwek, kwek. Paano kumain ng itlog? Bakit tama kami kumain ng itlog?
Ay, dalawa! Ay!
Ay, wala siya suka, boy.
Cheese stick.
Dito ako sa dugo, oh.
Ang sarap ng atay.
Parang hilaw pa.
Low blood, low blood, buddy, low blood, low blood!
Hindi, ano. Low blood. Anemic.
Atay.
Ito, masarap. Ito masarap, Rick.
Ay, hindi pa luto. Kasi kinuha natin eh.
Luto na yan! Luto na yan!
Luto na ba yan?
Luto na yan!
Hot cook! Hot cook!
Hindi, natikman ko. Luto na to. Ito, luto na to. Ayan. Kulang lang sa init.
Luto, luto naman yan, half lang.
Hot lang, hot.
Mm.
Hmm, half lang. Ate, luto.
Kumbaga, this is steak, medium rare.
Medium rare. Medium rare.
Yeah, yeah, medium rare.
Kakaiba. So, hindi na namin mapaluto kasi guys, mahaba yung pila. Ano masasabi mo, Jim?
Para sa akin, saktong ano lang, street food, mga
Mm.
Yung parang lasa niya yung mga normal na street food. Itong mga fried isaw, tsaka fried dugo.
I, ah.
Para sa yung mga binibenta sa mga ano, diba? Sa ano, university, sa mga ano.
Ah, tsaka ano eh, ah, yung mga ano, ihaw, ihaw, ihaw sa mga gilid-gilid, street foods lang ano ano.
Same lasa. So, eight point three.
Tsaka ano, budget meal naman eh. So, okay din naman sa lasa.
Budget meal. one hundred pesos marami na.
marami na sa isang daan.
Marami naman ah. So, good for ano.
Yun nga lang di namin napaluto, pero mas masarap siguro ito kung napaluto namin.
Kung napainit, napainit.
Ah.
Pero ang sarap ng atay. Favorite ko yung atay. On to the next.
On to the...
Okay guys, so nandito na tayo sa pangatlong store natin at yun ay Pansit Bato.
Ano ba kung saan ang sikat ang pansit ba to?
Ibig sabihin yung pansit niya may bato.
Hindi, wala, walang ganon.
Tama po ba yun? Hindi ganun.
Hindi ganon. Hindi ganon.
Nay, kayo po ba yung nagtitinda ng pansit bato? Magkano po ang isang order?
fifty pesos po.
Ah, fifty lang.
Uy, fifty ang mura niyan.
Ay, ito pala, fifty, sixty-five. Meron nang may dinuguan.
Uy, try natin lahat yan.
Grabe, pansit dinuguan.
Pansit with sisig is only seventy pesos.
Alam mo saan nagsimula yung pangalan ng Pansit Bato?
Saan? Kay General?
Kasi ganito yan.
Kay General? Hindi.
Hindi, na- nagluluto kasi sila.
Hmm.
Eh, yung pinatikim nila, nakapiring.
Oh.
Pagkasubo niya, pansit ba to?
Ah, galing.
Ah! Wow, may trivia.
Funny.
Diba? Tama ako eh, diba?
Ah, patanong yon.
Oo.
Galing.
Sabi, pansit ba to?
Pwede.
Kasi, ang sarap ah.
Okay.
Ah.
Ano to? Pansit ba to? Oo, pansit to. Sabi, oh, yun. Kaya,
Wait lang, may tanong ako sa'yo, galit ka ba? Sumisigaw ka eh.
hindi kasi, ano yung kinain ko doon eh.
Ayun na, nakaka-high blood ako.
Ano eh. Ah, ah sige, relax, relax.
Relax na, relax na. So, so pansit bato with sisig, seventy pesos orderin natin.
Nabenta.
So ayan guys, andito na yung order namin sa pansit bato ni Ate Alma.
Hindi nalagyan ng sisig.
Kayo po ba si Ate Alma, Nay? Yeah, with Ate Alma herself.
Yon. Alma Moreno?
Hindi, hindi.
Bebe Al ayun yung kanta, Bebe Alma.
Eh, iba.
Uh,
Ah, Okay, so <laughs> ito ay fifty pesos na pansit bato at ito ay seventy pesos na may kasamang sisig.
Ito sa
twenty pesos lang may sisig ka na.
Gusto ko rin ipatry sa inyo ang aking siomai rice.
Ayun!
Yo!
Alma! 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 Baby Alma! <laughs> Joke.
Baby Alma!
Bebe Alma. Uy, go.
Uy! Grabe.
Ano to? Baby Alma?
Sarap ah, di masarap.
Ang sarap.
Masarap. Patingin,
Sarap, sarap.
Ba't maanghang?
patingin nga ako niyan.
May anghang siya. Ah, sa sisig yung anghang.
Ah.
Ewan ko lang ah.
Ang sarap, kagi. Parang favorite ko to.
Tikim nga ako ng plain.
Eh, gagi, masarap nga.
Ang sarap.
Masarap.
Baby Alma, ang sarap. Ay, Tita Alma, ang sarap po. <laughs> Ang sarap ng sisig. May drinks po kayong ino-off? Binibenta.
Ino-offer.
Meron drink. Kaso sisig
Gulaman.
Mm, sarap!
flavor. Okay lang sa'yo.
Ang sarap, di ba? Yung, yung noodles niya, ano ba?
Eto, masarap kaya to.
Yung noodles na ano, it melts in my mouth.
Basta ang sarap ng texture ng noodles niya.
Mm.
Like Blair said, it melts in your mouth. Tapos, maalat siya. Tapos may halong asim sa kalamansi, tapos anghang sa sisig.
Yan, tama.
Sobrang sarap ng combination.
Oo. Ang sarap.
Tapos ang sarap ng pansit bato talaga.
Ganun talaga pag si Baby Alma.
Legit. Talaga. Tsaka sa price niya na seventy pesos, pag tinikman mo, mapapatanong ka na, pansit ba to?
Sit ba to? Baka ramen.
<laughs> Ano yun? Uy. Sa totoo lang, masarap siya.
Oo.
Yung lasa niya, nagko-complement sa isa't isa.
Oh, ba't ilan ba sila?
Yung tatlo sila eh, tatlo sila eh.
<laughs> Tatlo sila.
Ah, sisig, pansit, tsaka ah, baka
Uh, yung sisig, yung pansit, tsaka yung mga ano, sahog.
Kalabasa.
sahog.
Oh.
Tsaka hindi sila madamot sa sahog.
Oo nga.
Baka, uy, baka pang vlogger yan.
Ay!
Oo nga, baka pang vlogger lang yan.
Ah, mag-vlogger. Tanong natin, tanong natin, tanong natin.
Tanong mo baka pang vlogger yan eh. Ate Alma!
Asa ka na?
Ate Alma!
Gusto ko magreklamo! Bakit ganito?
Ate Alma, may reklamo Ate Alma.
Tanong mo na. Ba't ganito?
Bakit pansit yan?
Napakasarap ng pansit, bato mo!
Di, Ate Alma, ganito rin ba karami serving sa lahat ng binibigay nyo?
Yes po.
Ah, generous
Yon!
Oo.
talaga.
Hindi siya fake news.
Talagang mapagbigay si ano,
Hindi pang vlogger, Ate Alma, hindi pang vlogger.
Oh, baka pang vlogger lang po eh.
Hindi po, actually, pinapanood ko yung kayong dalawa ni Mami.
Ah, hindi.
Woo! Oh.
Eh, marami po kayong nilagay.
<laughs> Ah, hindi.
Ay, hindi, hindi, ganun talaga.
Choy,
Ganyan po.
Ah, thank you, thank you.
feeling, Choy, naramdaman mo maanghang, di ba?
Mm.
Oo.
Feeling ko kasabwat siya ni
Ay, oo.
Team Gina.
Mami Tita Gina.
Dinamihan niya yung anghang nito, kaya ganun.
Team Gina to. Team Gina to.
<laughs>
Pero legit, ang sarap.
Ang daming sili.
Grabe ka naman magsubo, parang gusto mo halikan.
Ang sarap po, no?
Hindi namin maubos si Alma kasi grabe sa iba eh.
Shockboy.
So meron din tayong ditong siomai rice with sisig. Basically yung sisig na nilagay nila dito, plus may siomai lang din.
Oo.
Magkano po to?
seventy-five.
seventy-five din?
seventy-five lang to.
May siomay at may sisig na.
Opo, seventy-five po.
seventy-five lang! May siomai at sisig na! Bigyan ng jacket yan!
May, tan may tanong po ako.
Bigyan ng jacket yan!
Nag pwede po ba magpa-deliver sa Makati?
lima libo!
Bakit? Magpa-deliver lang ako.
Pwede ba mapadeliver sa Tuguegarao?
Abot yan.
Abot yan.
Abot daw, abot.
So tikman natin ang kanilang siomai.
Tikman natin. Ako din.
Ang sarap ng chili sauce nila.
Naku po, mukhang bibili si Aga ng chili.
Mukhang bibili ah.
Ang paborito ni Aga, chili.
Oo nga, patikim.
Patikim!
Patikim.
Ano, bonus na lang to kasi ang tulang gusto namin tikman yung pansit bato. Masarap rin ito. Pero yung pansit bato for me, ano siya, nine point two. Masarap talaga. Legit.
Legit, legit.
Yes, ako nasa nine ako. Masarap, masarap.
Same, ako nine din ako. Kasi nga, sabi ko nga sa inyo, sobrang sarap talaga. Nagko-compliment lahat.
Oo. Tsaka si tita, bigay ng bigay sa amin. Hindi siya marunong umalma.
Oo. Baby Alma.
Tita Alma.
Ikaw, anong rate?
Hindi, tsaka mo papaisip ka, pwede pala yon. Pansit ba to, tsaka sisig.
Sisig.
Oo, combination.
Oo.
Oo.
Next time, lagyan natin ng ice cream, tita.
<laughs> Pansit
Ah, oo.
Pansit bato ice cream.
na ice cream? <laughs> Pansit na ice cream?
So far, ito yung pinaka-okay.
Ito yung pinaka-okay talaga.
Sarap talaga.
So guys, nandito tayo sa ating pang-apat na store, ang M M, kung saan nagbebenta sila ng matatabang hotdog.
Ay! Yes, Hungarian!
Ang kaya yan!
Ang laki!
At meron ding siumay. Pero syempre, naakit ako sa mga matatabang hotdog.
Ang taba ha?
Naakit ka ba sa matabang hotdog?
Oo, favorite ko yan.
Kasi parang juicy siya, no?
Yes, ma-juicy.
Oo. Magkano po yung hotdog, tay?
fifty-five.
Isa?
fifty-five.
Pare-pares lang lahat yan. O, sige, order po akong dalawa.
Yun, dalawa.
Tapos ano po yung sauce ng hotdog nyo?
Ito, ketchup mayo.
Ketchup mayo? Oh, may hot sauce sila, par.
May hot sauce sila. Ay, ang lalaki oh.
Oo.
Nilalabasan ng cheese.
Pasensya na sa mga nanonood ngayon, guys.
Ang daming cheese.
<laughs> Oo.
Madaming cheese, di ba? Ayan oh, nalabas yung cheese.
Ay, ito yung pumuputok yung keso.
Iba yun!
Iba, iba yun, iba yun.
Iba yun.
Iba yung pumuputok.
Gusto mo, akong pumutok sa'yo.
Oo. Hindi, kasi pinapapanood ako pumuputok.
<laughs>
Pumili ka na ng hotdog mo. Gusto mo ba yung mataba?
Alam mo gusto ko, mm, parang ito, oh.
Ay, kulubot!
Ay, ang laki.
Oh, oh, hindi, iba yun.
Iba ba yun?
Mataba, malaki at sama-sama.
Dito na. Si, si tatay natatawa sa'yo. Oh. Pasensya na tayo, lalaki po talaga yan, tay.
Hindi, walang problema yan. Baka masubo ko yan.
Wala problema po. Oo.
Ito may sauce daw eh. Lagyan natin.
Lagay mo yung sauce. Bayad na po tayo, one hundred ten.
Ang king of hotdog, Jim Morales.
Ang laki. Uy, bakit di ka marunong pumili ng malaking hotdog?
Wala na, napili ko na.
Ano, pili mo naman?
Nandiyan ko na eh.
Wait lang, wait lang, sabay tayo, Choy.
Touch move yan.
Ano ba yung pinagkaiba ng hotdog nyo sa hotdog ng iba na binibenta?
Iba yan, magkaiba.
Ano yan?
Ano yung special sa hotdog nyo?
Malaki siya.
Malaki?
Ah,
Malak malaki.
Malaki. Ito ang...
oh yeah, ito din malaki oh.
Tsa-
Paano mo alagaan yung hotdog mo? Ba't ang laki?
Eh, talagang kailangan natin alagaan yan. Huwag natin pababayaan.
Yarn. Oh.
Anong sikreto ng pag-alaga?
Pag, sa pagmamahal,
so pag minahal mo,
Pag minahal mo yung hotdog mo, lalaki yan. Ah, yun, yun, yun.
oo. So tandaan yan. Yan ang sikreto ng hotdog ni Kuya.
Oh, kailangan mahalin.
Kuya, ano pangalan nyo?
Marvin.
Okay.
Hotdog ni Kuya Marvin, ang sakalam.
Ah, akala ko Barbie.
Tikman na natin ang hotdog.
Okay guys, cheers.
Subo, king.
Ah, ang laki.
Mm.
Ang galing mo!
Subo mo to. Isang pa. <laughs>
Ay, masarap ha.
Ang sarap.
Maalat-alat.
Ang angang. Naputukan yata ako.
May keso kasi. Para siyang Hungarian cheese dog.
Kuya, may tissue po kayo.
Masarap siya kasi mataba.
Yun lang.
<laughs> Ano daw?
Yun lang.
Yun lang, medyo.
Parang aray ko.
Masarap siya kasi mataba, mabubusog ka talaga. For fifty-five, isa makakakuha ka ng matabang hotdog na may cheese. At masarap yung sauce nila. Merong hot sauce tsaka yung ketchup mayo pag hinalo mo, maganda yung combination niya.
Ate. Paano final combination?
Mm, ang init.
Sarap, no?
Okay, pangalawa siya sa akin.
Parang iba yun ah. This is for me ay eight point five. Ilan sa'yo?
Ako, eight point five kasi nalagyan ng hot sauce sa ilong ko.
May dumi!
Gago, yung, nas, yung hot sauce ko nasa ilong, boy.
May dumi.
Ang angang.
Alisin natin.
<laughs>
Ay, sorry. Dumaples, dumaples, sorry.
Ang anghang ng ilong ko, boy.
Guys, yung hotdog.
Anong rate mo? Ikaw parang nasarap pa nga, dahil mo kinain.
Ah?
Oo, oh, naubos na yung hotdog eh.
Oo.
Mahilig ako sa hotdog eh.
Uh, ilang ano mo?
Mga nine.
Nine, nine.
Nine, nine. Ikaw?
Dahil, masarap naman kasi talaga.
Oo.
Ah, sa akin, ano, rate ko dyan mga eight kasi hindi siya usual na hotdog kasi malaki siya tapos yung cheese niya masarap. Tsaka yung nagpanalo pa yung sauce ni Kuya.
Kayo ba nagtitimpla ng hotdog na to?
Diba?
Mm.
Ah, in order lang din.
Oo, alamin natin kung saan siya nag-order.
Mag-direct na tayo doon.
Uh.
So, saan kayo nag-order ng hotdog dahil? Doon na kami bibili.
Secret!
<laughs>
Joke lang, joke lang.
Tara.
Thank you, thank
Ay.
Bye.
Okay guys, so nandito tayo yung isa pa natin pinuntahan, yung Kuya Bon's Ihaw Ihaw. At unlike nung kanina, ihaw-ihaw din siya. Yung kanina kasi more on fried.
Hindi, fried yan, fried, fried.
Fried, ito naman ihaw-ihaw. So, uh, paubos na yung stocks nila, kaya ito na lang yung natira na meron tayo.
Oo.
May, nakabili tayo ng hotdog, dugo, tsaka tenga.
Tenga.
twenty-five pesos each.
Gagi, alam mo, sobrang daming tao dito. Ubus agad yung... Ano, anong oras pa lang?
Oo.
Anong oras na?
seven, seven p m.
Seven.
Seven. Ubus na agad.
It's already seven p m pero ito kasi hanggang anong oras to eh.
Wow.
ten. So seven p m pa lang, ubos na yung mga ibang tinda.
O, hanggang ten daw.
Ganon kalupit ang mga tao dito sa Cavite.
A- alam mo,
Oo.
ala, alam mo ba, meron ako naalala dito sa gantong lugar.
Oh. Ano naalala mo?
Para kang nag-Siargao. Yung feels dito, Siargao.
Oo, yung feels dito parang nag-Siargao. At saka mababait ang mga tao dito.
Oo.
Magaganda ang mga tao dito! Pogi ang mga tao dito! Wala, magaganda lang, magaganda lang. So tikman na natin ang kanilang hotdog. Hotdog na naman.
Suka.
Hotdog na naman!
Ang hilig sa hotdog!
Di ba? Kasi ubusin natin ang hotdog ni, di ba?
Gagi na mamura na tayo sa hotdog, ha.
Mm.
Okay, kagatin na natin.
At kagatin mo ng hotdog. Gusto ko malaki. Ah.
Ah, sige. Hindi, ah, marunong ako sumubo niyan.
Ah. Moro ko so. Ah. Ah. Ah.
One,
Two.
Oo, sige.
one.
Open wide.
Oo.
Ah.
Ang sakit! Parang sinaksak mo lang yung puso ko.
Sorry, sorry, sorry.
Hmm.
Sorry, sorry. Tumuso.
Ramdam mo?
Tumuso.
Tumuso.
Ala, nagdudugo, nagdudugo.
Hindi ka.
Pati nga.
Hindi, ito yung nagdudugo, oh.
Aray!
Aray!
Oo.
Kung di rin.
Ang sarap ng hotdog mo, Aga. Ay, hindi pa sa'yo.
Hindi akin, hotdog to.
Ah, okay na siya. Normal na hotdog, tender juicy.
Ikaw, ano pangalan mo? Taga dito.
Ano pa?
Halika dito, halika dito. Halika dito, halika dito. Halika dito.
Bubog po.
Dito ka, dito ka, dito ka.
Halika dito, bubugbugin.
Pag Bugeng!
Halika rito!
Halika, halika dito! Ano pangalan mo?
Ano?
Ano pangalan mo?
Ano pangalan mo? Ano?
Edison.
Eh, sa gabi.
Edison.
Sa gabi, sa gabi, sa gabi!
Ngayon.
Georgia.
Georgia! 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 Wait. Oh, George, oh, Edison! May tanong ko sa'yo.
Georgia! Gabi na! Georgia!
Ilan taon ka na?
thirteen.
Para sa ito, kainin mo na yung hotdog.
Ay! Be, galingan mo.
Galingan mo, be!
Oh.
Huwag kang pakabog sa akin, be.
Tapos sabihin mo kung gaano kasarap i-rate mo.
Okay.
Oh, go na yan.
Oh, sa'yo na yan.
Basta huwag mo kainin yung stick.
Huwag mo kakainin yung stick, ha?
Kung nasasarapan ka, pakita mo na masarap. Kung hindi ka nasarapan, pakita mo hindi masarap. Non-bias.
Honest review!
Honest review, go.
Landi mo! Wait lang, wala pa.
Ayusin mo, me.
Kasi sila eh.
Oh, go.
Go na, B. Ah, laki, B!
Dapat, yung, ma yung maayos na kain ng hotdog, me.
Bumigay!
Yan.
Ay, sige.
Oh, yung maayos na kain.
Sige.
Medyo demure, B. Medyo demure.
Oh!
Ay!
Grabe ka, te!
Oh, masarap o hindi?
Masarap.
Masarap daw ang hotdog. So, approve.
Masarap.
At ito guys, tayo nga, first time ko kakain ng tenga.
First time yan. Sige, go. Sabi mo. <laughs> Sarap yan.
Meow, meow, meow.
Ano sasarap?
Ano, shot?
Sarap niya! Walang makolesterol.
Boy, shot, pre!
Ang sarap! Lagay mo nito.
Oo.
Nararamdaman ko yung kolesterol. Baka mahal mo na.
Wala kang magagawa. Dahil na. Eh, matadan.
Eh, ba't ano yan? Eh.
Eh.
Matadan.
Wait lang, shoutout. Shoutout ko pala yung vlog ko, Jim Morales.
Teka lang.
Jepoy Tuason.
Sorry, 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 Buds.
Ah, uh, Blair Madamba po.
Ayun na ba, umikot?
Alam mo na, welcome back to Agassi's Channel.
Yes. Ah.
Yes! Welcome back, B G. Pero, para siyang pork chop na tabalang. Yung tabalang ng pork chop, yung lasa niya.
Oh, sasabayan mo rin ito eh, shot. Yan.
Ah, mats ba, boys?
Mm, kulang ng gin?
Hindi, sarap, sarap.
Ah, akala ko kulang ng gin.
Sarap. Pero medyo mataba nga lang siya.
Oh, medyo ma-oily cholesterol, pero it's good.
Oo.
Sarap ng ihaw-ihaw nila.
Yeah, yeah.
Halos lahat nito for me is eight point five out of ten.
Ako eh, mas masarap pa rin yung iniihaw nung pinsan ko.
Ah, okay.
Bias ka doon!
Hindi, pero ano, yung sauce, yung sauce niya in fairness, masarap. Yung sauce.
Ah, mas yung sauce mo masarap.
Tikman mo, tikman mo, tikman mo. Di mo ba tikman eh?
Masarap.
Pero hindi, ito masarap.
Sarap na. Oh. Okay.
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 Ano po binibenta niyo, Nay?
Yeah, matutulog. Ubos na.
Bakit po, Nay, parang paalis na po kayo? Pauwi na po?
Hindi pa.
Ay, hindi pa.
Ubusin ko.
Ay, nag- nag-iikot-ikot po kayo, Nay.
Nakabusin niyo yan.
Oh.
Ano po pangalan niyo, Nay?
Vicky Atahar.
Vicky? Taga saan kayo, Nay?
Taga rito sa Carmona.
Ano ang special talent?
Pinasayaw mo pa.
Hep, hep!
Ay.
Yeah! So, Nay, meron po akong tanong, Nay. Magkano po yung isang yema?
Tatlo bente.
Tatlo bente. Okay lang po, Nay, kasi medyo nagugutom po ako ngayon, Nay.
Oo nga.
Pwede po makakahingi kami na libre?
Okay.
Seryoso?
Totoo, Nay!
Okay.
Libre!
Libre, nay!
Nakakahiya naman, Nay!
Go.
Libre?
Libre, Nay!
Seryoso?
Gusto yema!
Tikman ninyo.
Oo, libre na pala, oh.
Emma!
Gusto yema!
Sino gusto ng yema?
Oh, punta, libre na to.
Ay, gagi, ang sarap ng yema.
Wait lang, Nay, bilang nyo ba to?
Ay,
Bilang niyo po.
Bilang Bilang niyo ba ito, Nay?
Baka mamaya malugi kayo, Nay.
Wait, last na tanong, Nay.
hindi po naman lahat sila nililibre.
Ah, ah, gagi, ano? Eh, gagi, akala ko may camera.
Gagi, kakaiba yung yema niya. So guys, ito yung yema ni nanay, sobrang chewy.
Mm, homemade to, la.
Kayo po gumawa, Nay?
Mm.
Nay, ang sarap niyo po gumawa ng nanay.
Ako, ako ko nagagawa. Walang iba.
Etong pulburon, Nay.
Ako rin.
Hmm, tikman mo yung pulburon.
Kayo rin. Tikman mo ito yung pulburon.
Kuha ko yung pulburon.
Ang sarap ng pulburon.
Ang lambot na yun.
Ay, na, napisa, gawa ng yema. Nabagsakan.
Mm, sarap ng yema.
Bait niyo, Nay, nagbibigay po kayo ng libre. Mabuti ang puso ni nanay.
Mabuti. Anong oras po kayo nag-ano, Nay? Nagbebenta dito?
Ay, hindi naman araw-araw.
Ay, hindi araw-araw.
Minsan lang.
Ilang taon na po kayo, Nay?
seventy-four.
Ah, batang-bata pa.
Lakas pa?
Parang forty-five.
Kaedad niyo yung nanay ko. <laughs>
Tita Gina, oh.
Biro lang, biro lang. Nay, salamat po sa libre, ha. Thank you po, Nay.
Thank you.
Ang bait ni Nanay ng libre.
Thank you, thank you.
Thank you po.
Dahil mabait ang loob ni nanay.
Ayan. Ano yan?
Bibilhin ko na lahat yan, Nay!
Ah!
Magkano po lahat yan?
Ay, hindi ko po alam.
Tatlo bente, di ba? twenty, forty, sixty, eighty, isang libong piso! Bigyan ng isang libong piso si nanay!
Thank you, thank you sa inyo.
Thank you, Nay. Dahil napakabait niyo po, nanay. Para sa inyo po yan.
Anay. Magmano ka na, Nay. Mano po.
Yan.
Ano po, Nay? Napakait niyo po.
Mano ka.
Mm, mano po, Nay?
Thank you. At ako inyong nakita.
Yan, bigyan niyo na lahat.
Oh! Sino gusto ng yema?
Oy, wag yung bugbugin si nanay!
Oh, yema!
Aga.
Pasalamat kayo kay nanay sa isang malakas na sa na, na ano ba Nanay Vicky!
Vicky! Nanay Vicky!
Nanay Vicky! Guys, ang sarap ng yema ni nanay. Sobrang chewy for me. One of the best yemas. eight point seven. Ay, ito, uwi niyo lang po, Nay.
And na.
Gusto niyo sa'yo na lang. Bye-bye po, Nay.
<laughs> Bye po, Nay.
Bye-bye. Thank you po, Nay.
Bye po.
Thank you, Nay. So, yun guys, kakatapos lang namin, ginabi na kami dito. May mga lima or anim kami nakainan na food, pero kasi sobrang daming tao talaga, may mga pila at syempre marami rin mga sumusuporta at nagmamahal, kaya medyo natagalan tayo. Pero nevertheless, natapos kami at ang pinakamasarap na nakain ko ngayon is I think yung pansit bato. Kasi ang ganda ng combination niya for me. Ikaw, ano pinakamasarap para sa'yo, Choy?
Ang pinakamasarap sa akin, yung pansit bato.
Pansit bato din talaga.
Uh, iba yung pansit bato.
Pero yun guys, syempre maraming salamat rin sa ating mga kasama ngayon. Ang Team Choi natin, si B G, O G yun dyan, tsaka si Jeppoy, ang tropa natin. Pero yun guys, kung meron pa kayong gusto na food park na puntahan namin, ay comment down below lang at pupuntahan namin yan. Natapos na natin sa Tondo, sa Caloocan, Cavite, at maghahanap pa tayo ng maraming iba, i-comment down below nyo. Pero sa ngayon, tatapusin ko na itong vlog na to. Thank you very much for watching. Ingat lang, God bless, and see you on our next vlog!